So, ayan, may nag-comment, balahura talaga kumain, money can't buy class talaga. Bakit naman ako naging balahura kumain? Kamay naman ang ginagamit ko, hindi naman paa. <laughs> Ayun guys, ang grabe ng lotion na to. Napansin niyo yung instant whitening effect niya. Ang ganda, no? Tapos wala siyang white cast. Ayan. Ito, three hundred forty-nine pesos. Pero machi-check out nyo ngayon ng one hundred sixty-nine pesos lang. Ayan. Kaya i-check out nyo na agad tong lotion na to. Napakaganda. Wala siyang white. S P F seventy P A plus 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 plus. Kaya protected ka sa araw. Tingnan nyo, oh, easy to blend lang siya. Ayan. Super bango pa. Tapos meron siyang effect na whitening, even out skin tone, reduce hyperpigmentation, and U V A, U V B protection na siya. So sabi niya, going back, balahura talaga kumain. Money can't, money can't buy class talaga. So wala naman ako atang masamang ginawa bukod sa kumain ako ng nakakamay. Ayan, bukod sa kumain ako ng nakakamay, wala naman siguro masama sa ginawa ko. Kasi syempre, eh wala, yun ako eh. Kasi hindi naman porket i-video ko yung sarili ko, kailangan super presentable ako para sa mata mo, ganun. So ako, kung ako, saan ako comfortable, and marami kasi nagre-request ng kain serye ko. Ayun, buti meron pa ako dito. Ng kain serye ko. Dahil nga, natatakam daw sila. Ganyan. Kaya, ayun, kaya yun yung kino-content ko lalo. Wala naman siguro masama dun sa ginawa ko. Hindi ko naman, di ba ako dumudura sa pinggan, di ba? Hindi ko maintindihan kung ano yung sinasabi mong ganyan. And pagtingin ko nga, dami account pala. So, ayan, mag-move on na kayo sa life para maging masaya kayo sa buhay nyo. So, ayan, buti meron pa akong ano dito. Yan. <laughs> So, feeling ko naman wala naman akong masamang ginawa bukod sa kumain ako. <laughs> Ayan, buti ko sana kung paa ang ginamit ko, di ba, Char? Ito, guys, try nyo itong Rosmar Cola Tint. Ayan, search nyo lang. Grabe, oh. Mm. Ayan, nag-spray kasi ako nitong ano, Humor Black Nose Hypertonic Spray. So, pwede ito sa mga buntis daw kasi in-spray ko siya para maibsan yung aking allergic rhinitis. Kaya para, ayan. <laughs> Ayan. So, ayun. Saka wala masama sa ginagawa ko sa pagkain. Diyos ko po itong mga to. Sarap kaya kumain ng kumain, di ba? Ito, maganda tong cola tint natin, guys. Dahil, ano siya, kahit na, ano to? Kahit na dry lips, crack lips, and chapped lips ka, maaano niya yung lips mo. Para makikure niya yung goodbye crack lips, dry lips, chapped lips ka talaga. And pwede ito sa mga bagets, buntis at lactating. And syempre, F D A approved. Pwede, pwede nyo paggamit sa mga anak nyo. Kaya nga minsan ginagamit ito ni Nat na tinahayaan ko lang eh. Saka transfer proof pati ito. Tinan nyo, wala tayong cut yung video ah, oh.
Mm. O, diba? So, ayan, check out niyo na. Search nyo lang Rosmar Cola Tint. Dapat ganito yung lagayan.